May hula sa Biblia para kay kapatid na Daniel.
Ano po yung hula?
Ayun. Ang kanilang taga-akay magiging isa sa kanila.
Yun.
Eh hindi naman galing si kapatid na Daniel sa kahit aling iglesia eh. Dito siya ipinanganak eh.
Amen. Opo.
Ang kanilang puno, magiging isa sa kanila. Ako naman, hindi rin naman ako galing kahit alinong iglesia eh. Dito rin ako pinanganak sa iglesyang ito eh. Ewan ko kung meron pa sa inyong may duda o baka ayaw nyo kay kapatid na Daniel, bahala kayo. No? May hula para sa kanya sa Biblia. Huwag kayong mag-develop ng espiritu na laban kayo kay kapatid na Daniel. Alam nyo, meron pa nagsasabi, eh, mas maliwanag ika ang magpaliwanag si kapatid na Eli. Kasi buhay pa ako. Pag namatay ako, yung nararanasan yung liwanag, malilipat kay kapatid na Daniel yon. Kaya, halimbawa, ngayon, hindi mo marinig kay kapatid na Daniel, yung gusto mong marinig na gaya na narinig mo sa akin, maghintay ka, pagpatay na ako. No? Pag namatay ako, yung nasa akin lilipat dyan, maniwala ka. O, kaya yun ang pag-asa ko eh.